Hi mga sishwa ko! So for today's video ay pumunta kami ni Garaching dito sa Dolores Building sa may Angat, Bulacan. Across lang po ng Municipality Hall at dito sa may Petron. So kaya kami nandito dahil may narinig kami na bagong bukas na Golden Touch Spa at talaga naman daw superb ang service dito. So pagpasok namin sa loob, yan ang kanilang mga service at yan ang bubungad sa'yo. So talaga namang nakaka-relax kasi ang ganda ng ambience sa loob. Malinis, mabango at napakatahimik. Plus, meron pang uh, nakaka-relax na music. So, ito yung kanilang uh, cubicle kung saan po pwede kayo mag-relax. Meron nga pala sila ditong apat na cubicle. So, kung magpupunta kayo dito ng kayong mga friends ay po pwede naman. So, ayan po sila. Uh, sila po yung merong mga golden touch para mapahinga, ma-relax at maging renewed kayo.
Few minutes later, a few inches later, twelve seconds later, three days later, three weeks later, many months later, six and a half hours later, one eternity later, two thousand years later.
Po ang Oh my gosh! Yung reaction ni ma'am. Ay, nasa tulog na. Ako hindi. Ayan, ayan. Ah! Ah, ang sarap.
Meron nga pala silang ino-offer na mga complimentary tea, coffee, or just water right after ng services nila. So, ito yung kanilang page at uh, phone number. So, magpabook na kayo para maging priority nila kayo sa, kan- sa inyong pagdating sa kanilang spa. So, hanggang dito muna. Thank you for watching. Bye!